Yung naka-unlimited sauce na, refillable naman eh at dalawang peraso pa tapos 55 pesos lang. Kaya naman pala almost 15 years nang binabalik-balikan dahil bukod sa napakasulit, hindi tinipid sa sahog, eh napakasarap pa. Ito ang lumpiang sariwa ni Kuya Bitoy na makikita niyo lang dito sa may Evangelista Street, malapit sa may Pahalik, Quiapo, Manila. At sakto ngang natsyempohan namin si Kuya nakalalabas lang dahil kadalasan nga daw yung 300 to 400 pieces niya ng fresh lumpia, eh ubos agad in 3 hours.
Sauce po. Sige, sir.
Pumutrip na sila Kuya AJ, oh.
Up.
Wow, solid.
Kakain na po, sir?
Kuya, anong oras po kayo nakapwesto dito?
Pinakano po, ma'am, 5 po ng hapon.
Ano oras po kayo nagsasarado?
Depende na, minsan po, inabot rin mga alas 8, alas 9, ma'am.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, itry naman natin tong lumpiang sariwa ni Kuya Bitoy na 15 years na dito sa may Quiapo. Imagine, 40 years old na siya ngayon, 25 years old pa lang siya, ginagawa niya na to. Napakasulit din naman guys. Tignan nyo naman, 55 pesos to, dalawang fresh lumpia na. Hindi lang yon guys, only sauce pa or sarsa. Try natin. Ang bango. Oh. Mm. Mm. Oh, wow. Grabe guys, 55 pesos lang to. Para sa lasa niya. Ang pinaka nagustuhan ko dito, yung nabibigay na kick ng anghang. Kasi yung pagka-garlicky niya, ang sarap nito. Meron siyang kalasa na nagtitindang sikat dito sa Quiapo. Ang galing. Similar. 55 pesos lang to guys, dalawang peraso na. Unlimited pa yung sarsa. Pwede ka pang manghingi. Eh yun yung nagpapasarap din eh. Paano ba namang hindi niya mapaperfect to? 15 years ang ginagawa na dito sa Quiapo. Kuya, padagdag lang ako ng sauce.
Sige po.
So yung pinaka-garlic nila, nakahalo na sa may sauce. Mmm. Wow, ang sarap. Oo, ang sarap ng kick ng anghang niya, guys. Yung combination ng tamis ng sauce, tsaka yung anghang na nabibigay. Tapos pati yung peanuts, refillable. Galing, 'di ba? Sarap. <laughs> Sarap.
Sarap to.
Sarap.
Very delicious.
Yes.